Naranasan mo na bang paulit-ulit mong gustong magbago pero bumabalik ka pa rin sa dati mong nakasanayan? Ang totoo, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa pagkilos, kundi sa isipan. Ako si JadesMar and welcome sa JadesmarTV. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay na tiyak na may matutunan ka. Bakit isipan ang dapat baguhin? Ang isipan ang kumukontrol sa ating gawa. Ang mga gawin natin ay inuulit ng kilos, pero nagsisimula ang lahat sa isipan. Sabi ng Romans chapter twelve verse two, magbago kayo sa pamamagitan ng inyong pag-iisip. Kapag nabago ang isip mo, susunod ang kilos. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa puso at isipan. Kung kilos lang ang babaguhin mo, hindi ang pananaw mo, babalik ka rin sa dating gawi. Pero kung ipapaayos mo sa Diyos ang iyong isip, mababago rin ang direksyon ng iyong buhay. Ang tamang pag-iisip ay naghahatid ng tamang pamumuhay. Sabi ng Kawikaan twenty-three seven, kung ano ang iniisip ng isang tao sa kanyang puso, ganoon din siya. Kung hindi nabago ang isip mo, babalik at babalik ka sa dati mong nakasanayan. Sa halip na puro panlabas na pagbabago lang, ang mas mahalaga ay panloob na pagbabago. Ipanalangin mo sa Diyos na baguhin ang iyong isipan at makikita mo kung paano magkukusang magbabago ang iyong buhay. Kung gusto mo ng mas marami pang ganitong usapan, huwag kalimutang mag-subscribe sa JadesmarTV para sa mas maraming aral na makakatulong sa iyo.